Pagka lumampas na siya sa'yo, ah, okay lang, nagawa ko naman yan eh. So, wala akong regrets kasi nagawa ko siya. 'Di ba? So, yun mas magandang feelings yun, guys. Ayan. So, si Ma'am Sherlyn, God bless po sa ating lahat. Si Joy Shine, gustong-gusto ko po. God bless po sa ating lahat, lalong-lalo na ating lahat, lalong-lalo na po sa inyo, ma'am. Ayan. <laughs> Si Sir Eugene, parang may pinaghuhugutan si ma'am. Actually, nirelate ko lang naman siya, guys. Pero that's reality. That's reality. Aminin natin, guys. Ah, hindi lang siya in terms of business, in terms of work, in terms of personal life, uh, personal life. So, overall talaga yung what if na yan. Ayan, si Junel sa akin, Ma'am Jess, plus lalo akong gigil, sige lang. Nag-uumpisa pa lang ang laban, kaya walang atrasan ito. Ipapanalo po natin yan. Si kung ano sila ngayon, si Sir Third. Ang bilis ng ating <laughs> Ayan, si Ma'am Alvina, daming tao nagpapahina ng loob ko, Madam Jess, pero ramdam ko sa sarili ko na totoo si N A C at Radilax at BitBazaar. So, push lang why, diba? Aja, ayan, ata girl. Ay, si Aldrin, hanggang sa dulo ng walang hanggan, ma'am, sasama ako. <laughs> Ayan, so thank you guys. Actually, itong mga ganitong comment talaga yung nagpapawala talaga ng pagod ko. And syempre, kahit kumikirot, tumitibok ang aking daliri. <laughs> Makita ko lang po na masaya kayo dito sa ating company. And syempre, the support and walang sawang tiwala. Ayan guys, talaga namang feeling ko hindi ako napapagod. Ayan. So, syempre, dahil bago tayo magtapos, hindi naman nawawala yung ating games, di ba? So, ayan guys, mag-start na tayo ng ating Jetpacks game. So, ready na po ba mga members natin dyan? So, hello sa ating two hundred thirty-six viewers, di ba? Ayan. So, start na tayo ng games natin, guys, in three, two, one. Ay, si Sir thirty. Kung ano yung sitwasyon natin ngayon, yung dati sila Shopee at Binance, kung ano sila ngayon, yan ang future ng BitBazaar at N A C X. Ay, si Mama Lu, yes. Si Excel, sa tagal-tagal ko po naghahanap ng opportunity, ngayon lang ako nakasumpong. <laughs> You're welcome po. And kay Ma'am Abby Gale, kaya kami ma'am lalaban at lalaban para sa future ng family.
Emperado. Ayan, congratulations po sa ating five lucky winners. So after ng ating uh, live, pwede nyo na pong i-message yung ating mga admin. So guys, ngayon is our request day. So if ever, ayan, magkaroon na naman tayo ng problem sa ating mga account. So eto, dito tayo magme-message sa ating chat support. Ayan, para po mabilis nating masolusyonan yung problem nyo guys. Ayan, so dito po kayo mag-chat-chat. Ayan, kung ang problem naman natin is deposit and withdrawal, guys, dito naman po tayo magme-message sa ating deposit withdrawal concern page. So, huwag kayong mag-alala guys dahil anytime makakapag-reply po sa inyo yung ating mga customer service dahil twenty-four hours po naman sila na uh, sumasagot sa mga inquiries nyo or sa mga concerns nyo. Ayan. And syempre, remind ko lang ulit yung ating Go Time, guys. Go Time giveaway. Bukas na po yung ating draw. Ayan, sa mga magdi-deposit using your Go Time. Ayan, makakahabol pa kayo guys. So, ang ating prizes is one winner of five thousand diamond, one winner of five thousand emerald, and three thousand, uh, three winners of one thousand ruby GCash giveaway, profit only. So, ayan guys, bukas na po yung draw. Uh, August fourteen, twenty twenty-four at eight P M. And syempre, sa mga gustong mag-visit sa ating H Q, ayan, I invite you to uh, visit our office here at Regents one oh six, One Special Condo, Barangay de La Paz, Pasig City. Ayan. So, sa mga hindi ko pa nasagot ng questions, guys, don't worry, may live tayo tomorrow morning, ten A M. And I invite you again. And syempre, kung gusto niyo mang mag-message sa akin directly, ayan, message lang po kayo sa aking Facebook page or sa ating admin. So, yun lang naman guys. Kung may mga uh, questions pa kayo, message lang ha. So, bukas na lang tayo ulit magkulitan. At sana napasaya ko kayo. Ayan guys, tapos na yung request. Don't forget na magtanim na ng panibagong active plant para hindi sayang yung ating araw. So, ayun lang naman. Again, I'm your founder, Jess, na nagsasabing, let's build wealth through blockchain revolution. So, good night guys. See you tomorrow.